Isang araw, ang ina ko'y nakita kong namamanglaw. Naglilinis ng marumi't mga lumang kasangkapan. Sa pilak ng kanyang buhok na hibla ng katandaan, nabakas ko ang maraming taon niyang kahirapan. Nakita ko ang ina ko'y tila baga nalulumbay, at ang sabi, "Itong piano'y sa iyo ko ibibigay. Ang kubyertos nating pilak ay kay itang maiiwan, mga silya't aparador ay kay tikong nababagay. Sa ganyan ko hinahati itong ating munting yaman." Pinilit kong pasayahin ang lungkot ng aking mukha. Tinangka kong magpatawa upang siya ay matuwa. Subalit sa aking matay may namuong mga luha. Naisip ko ang ina ko, ang ina ko na kawawa. Tila kami ay iiwan at mayari ng huling nasa. Sa halip na magalak sa pamanang mapapala, sa puso ko ay dumalaw ang malungkot na gunita. Napaiyak akong tila isang kaawa-awang bata. Niyakap ko ang ina ko at sa kanya ay winika. Ang ibig ko sana, inay, ikaw aking pasayahin at huwag nang makitang ika'y nalulungkot man din. O ina ko, ano ba at naisipang hatiin ang lahat ng munting yamang maiiwan sa amin? Wala naman yaong sagot. Baka ako ay tawagin ni Bathala. Mabuti nang malaman mo ang habilin. Iyang piano, itong silya't aparador ay alamin. Pamana ko na sa iyo, bunsong ginigiliw. Ngunit inang, ang sagot ko, ang lahat ng kasangkapan, ang lahat ng yaman dito ay hindi ko kailangan. Ang ibig ko'y ikaw, ina, ang ibig ko'y ikaw, inang. Hinihiling ko sa Diyos na ang pamana ko'y ikaw. Aanhin ko yung piano kapag ikaw ay namatay at hindi ko matutugtog sa tabi ng iyong hukay. Ililimos ko sa iba ang lahat ng ating yaman, pagkat di maaaring pantayan, pagkat ikaw, o ina ko, ika'y wala kang kapantay.